Isang pagpupugay at pasasalamat ang aming nais iparating sa inyo, kagalang-galang na Antonio Trillanes the fourth. Isang ngiting tagumpay ang naganap sa pagkakahuli kay dating Pangulong Rodrigo Duterte upang harapin ang kanyang mga pananagutan sa batas at sa mga naging biktima ng war on drugs. Mula pa sa panahon ni General Angelo Reyes, Gloria Macapagal Arroyo, at hanggang sa kasalukuyan ay patuloy ninyong ipinaglalaban ang taong bayan laban sa mga tiwaling tao sa lipunan. At ngayong nahuli na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na siyang kinikilalang makapangyarihang tao sa ating bayan, walang makapagsasabi na sa pamamagitan ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth na mababangga itong itinuturing na pinakamakapangyarihang tao sa ating lipunan. Subalit ngayon ay nahaharap na siya sa kanyang mga pananagutan. Dahil dito, maraming maraming salamat po sa inyo. Naway patnubayan kayo ng ating poong may kapal sa inyong pakikipaglaban para sa ating bayan. Magpatuloy kayo sa inyong magandang hangarin para sa ating inang bayan. Antonio Trillanes the fourth.